So ayun mga boss. Shout out. Shout out daw ho sa jowa niya. Ngayon meron po tayo ditong Honda Beat at ang gagawin po natin dito ay palit ang butyo, check ng gilid, yan, at gagamitin to pagka isang araw pa, puntang
Hindi ko alam. Gis-gis. For the swimming ang mga person.
Gis-gis. Yan, may swimming daw sila.
Sama ba kayo mga guys? Mga boss pala, mga boss.
So kakalasin na natin to, umpisa na natin at ipapaliwanag ko muna pala kung bakit papalitan ng tambutso. Helicopter! Joke lang. Nagagalit, nagagalit. So ayan, simulan na natin to mga boss at papakita ko sa inyo kung paano magkalas nito. At kung paano ibalik at yun, sa panggilid tayo mamaya. Sisingit na din natin, check na din natin para wala nang hassle. Kaso ang ganda ng gulong. Laki. Panlong ride ba yan, boss?
Binabash na ako mga boss.
Panlong ride yan. Laki ng gulong.
Hindi nyo alam.
<laughs>
Sino ka daw?
So ayan, simulan ko na to mga boss. Bale, ang kakalasin lang naman natin doon ay G's sa ilalim. Ayan, ang kakalasin lang naman natin is itong 14 to. Palalamigin muna natin muna pala. Tapos yung G's na dalawa doon sa ilalim. Yun lang. Kulang pa ng isang bolts. Kulang pa ng isang bolts. So, simulan na natin to. So, ito na mga boss, kinakabit ko na yun na yung stock pipe niya. Tingnan natin kung sisingaw pa to. Ewan ko na lang. Yun, may singaw. Ayun. Ayun yung may singaw. Ayun o. <laughs> So, ayan na, ikabit na natin yung tornilyo sa ilalim. Tapos, ito na lang ang last. Tapos, check na natin ang panggilid niya mga boss. So, kamay lang muna. At saka natin siya higpitan ng ating baril. Goods. Check ulit natin. Sound check. Ay.
Ano masasabi mo?
5/10.
Para may dynamo eh. Yan, ayos na. Check naman natin ang kanyang panggilid. Lilinisan na din natin ng kaunti at para good to go na ulit ito. So, gamit ang 8, kalasin natin ang kanyang crankcase. Ang kanyang pisngi. Yun. Wala pa, madami pa yan. <laughs> Apat. Ay, tatlo pa lang pala. Meron pa ba dyan? Apat. Lima. Anim. Pito. Walo.
Ayun, namatay.
Siyam. 10. 11. 12. 13. 13 tornilya mga boss.
Namatay nga.
14. Hayaan mo siya.
Ano mangyayari?
Lututin mo kasi.
Ah?
Pasensya na mga boss at may bago tayong taga-video din sa shop. Pakita ka nga.
Sorry, sorry po, sorry po. Shy type po, sorry.
Shut up. Type mo. 14 pala mga boss. 14 na tornilyo. Meron pa sa gitna. Diba? Haba niyan. So yan, balikan ko kayo pagka nakalas ko na to. Ba't ay makalas pa rin ito?
Wait mga boss. Yun. Wow. Ang linis. <coughs> Talo natin to. Lagay pa natin.
Konti lang naman, konti.
Panggilid na may kaunting putik. Ay.
Sige.
Tama naman ah. Ay, alog na oh. Ay, sir. Ano to? Palit motor. Ay, hindi. Wala, joke lang. So, ayan mga boss, kung mapapansin nyo. Panggilid na may kaunting, ano yun? Langis na may kaunting panggilid. So, lilinisin lang natin to. Same procedure lang. Makikita nyo naman yan sa mga last video natin na naglinis tayo ng panggilid ng. Basta pare-parehas lang sila mga boss. Basta panoorin nyo na lang yun. Ito ay gagawin ko lang na mabilisan. At ipapakita ko na lang sa inyo ang pinaka-outcome na. Babalikan ko kayo pagka natapos ko to. Okay?
Boss, anong ginagawa mo, boss? Explain mo sa mga madlang people.
Yun nga, hindi natin makalas to. Dahil sa ewan, kung anong pinanghigpit dyan dati. Dadami na natin to. Gamit lang ang gas. Baho ng gas. Amoy mo?
Bango. Hindi.
Naamoy mo?
Ah, hindi ko amoy.
So ito mga boss, nilinis lang natin ng kaunti At ito ay pwede na uling ibalik. Hindi na kagaya dati. Magbabago naman for sure sa takbo nito. Dahil nga from malangis-langis to wala na. Eh, yan. Napindot mo ga? Napindot mo nga. Ang galing.
Ito lang to.
Babaran na natin to. Wait, may nakalimutan tayo. Ang ating legendary lalagyanan. Hindi sila bababad. Dumi niyan, no? Puro langis yan. Huwag nyo ilalagay yung cylinder.
Yung bola, linisin na rin natin. Para matanggal yung langis-langis. Ilag ka ba sa baka matilabsikan ka? Aba nga?
Bango. Ubos na yung baga ko. Pero mabango pa rin.
Maubos ang baga mo.
Mama mo. Hi, tita.
Yan.
Wala. Sabi ko kasi mama mo. Hi, tita.
Kakawan dyan ah. So yan mga boss, tatapusin ko lang to. Pinakita ko lang ang kapirasong...
Montage.
Hindi.
<laughs>
Mga ka ng montage. Yan, pinakita lang.
Shout out po kay Master Bebe. Crush po kita.
Tapusin na yan, video mo. Ba't ako? So ayan mga boss, tapos na. Papakita muna natin ng kapirasong linis.
Montage.
Madilim, madilim. Kailangan natin ng backlight. Dilim na, inabot na kami mga boss ng dilim.
Kailangan natin ng mga?
Dahil eto, inantay ko pa tong umawas. At yan. Ganyan na siya kalinis mga boss. Nalinis na natin siya.
Hindi pa po yung malinis.
Hindi pa ba? Yan, malinis na yung mga boss. So ito, ikakabit na natin to na ibubuoy na natin at good to go na. At ito, kami uuwi na. Alo.
Ay, ako lang po, ako lang po.
Ikaw lang pala, ikaw.
Bahay niyo po to, bahay niyo po to.
<laughs> Ay, sige. Sabi mo eh. So ayan. Tapusin ko lang to mga boss at papakita namin sa inyo ang pinaka-outcome na talaga nito at yan. Abang-abang lang.
Go!
So ayan mga boss, tapos na. Wala nang singaw.
May-ari na lang po meron. Ay,
Wala, <laughs> may-ari.
yung nagawa po.
Yung may-ari daw, wala. Yan. Pa-check na natin panggilid. So yan, salamat sa inyong panonood. Nandito tayo sa Ariel Moto Shop. At sarado na to talaga eh. Naisingit lang natin yun at gawa nun. Yun, si mama.
Mag-helmet.
Mag-helmet. So ayan, dito ko na tatapusin tong video. Maraming salamat sa panonood at Kita tayo sa susunod na video.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!